May ginabatyag ka bala nga back pain, neck pain, shoulder pain o kung joint pain? Kag nagakaapektuhan ang imo nga pagtulog, trabaho mo, pati na ang imo nga mood. Basi kinahanglan mo na magpaidalom sa pain management. Ang sala nga posture mahimo magresulta sa pananakit sa likod. Ang bilog nga adlaw nga pag-atubang sa computer o laptop makatuga man sang pain. O kung ang pagkatipalo samtang nagabasketball, mahimo magresulta sa kabudlayan sa paglakat. Hindi mag-self-medicate. Diri sa Riverside Medical Center, may ara man sang Physical Medicine and Fitness Center nga makabulig sa recovery o kon pain management.
So we have here various services uh, for people who have pain and for who have di- various disabilities. So we cater to people with uh, back pains, upper back, lower back, neck pains, uh, pains from extremities, joints. So that's the pain management part.
Isa ini ka gym in a clinical setting. Usually, ang mga nagabatyag sang kun anuman nga pananakit sang lawas nagakonsulta diri. Ang mga athletes nga may ginabatyag nga pananakit sang lawas o kung injury, nagapadulong man diri. Pati ang mga nakaagi stroke nga nagatingwa nga makagiho o kung makalakat liwat, naga-therapy diri.
Then also patients with disabilities and impairments like stroke patients, patients who suffered spinal cord injuries, um, peripheral nerve injuries, um, also pediatric population, uh, patients with cerebral palsy and uh, developmental delay. So we cater to those uh, patients.
Pinaka-common nga ginakonsulta diri ang back pain, ilabi na sa mga huben pa. Suno sa kay Doctor Sanchez, mechanical masami ang rason sa sini nga pain. Sala nga postura, nagakuko kag ang hinali nga paghakwat sa mabugat nga mga bagay nga sala ang postura. Neck pain, common naman sa adlaw-adlaw nga nagatubang sa computer kag iban pa nga mga repetitive nga mga ginahimo sa kada adlaw. Wala ini dapat ginabaliwala, ilabi na kung nagabalik-balik na ang sakit o kung wala nagakadula. Dapat ka na magkonsulta sa doktor.
May iban man nga, ti, syempre, commonly kita man, mahambal sakit ni. So, sometimes we take medicine because there are some over-the-counter medicine.
Ah, Madula man lang.
Kahit di makuha man lang ni. Which is true. We, we do that. Uh, I don't blame people for that. Pero kung ga-persist na, it becomes chronic, mangita na ang pasyente, doktor nga, ah, mangita ka na answers nga, ah, gakaamo ko ni, doon, do hindi, do hindi na ni, ano, di na makuha sang usual remedy nga ginobra ko.
Pwede ang medical management para madula ini. Pwede man non-medical pareho sang physical therapy. For example, kung weak ang likod, tagaan ang pasyente sang exercises nga makapakusog sang iya likod. Kung pigaw ang rotating cuff sang abaga, pabaskugon ini. Pwede man gamitan sang gadget nga makabulig pahaganhagan sang pain.
We also apply physical modalities. When we say physical modalities, daw may mga, we have uh, certain units or gadgets that um, generate heat. And when we apply it to a certain area, uh, the heat uh, penetrates inside in deeper tissues. We know that heat um, is ideal to soften tissues kung tig-a. For example, makabati ka mga frozen shoulder.
May specific naman nga mga program sa mga nakaagi stroke, sa may mga spinal cord injury, diabetic neuropathy. May specific man nga program nga ginahatag according sa apektado nga parte sang lawas. Physical therapy kag occupational therapy ang gina-offer nila.
Uh, physical therapy is um, a uh, our armamentarium branch of uh, ano man um, therapy that uh, employs exercises and modalities to treat the patient. The uh, occupational therapy, uh, uh, the main goal is to um, employ techniques so that the patient uh, could be independent in, in his or her daily living.
Hindi naman madula sa kultura sa mga Pinoy nga kung may injury o kung sakit, ginapahilot, ginapalato. Pero tandaan, delikado ini suno sa iya kay kung kis-a ang injury, kung may crack na ang tul-an, ginapalato pa gid. Mas maayo sa gihapon nga ikonsulta sa doktor.
Ang akon lang, ang iban gahambal man mo, I have friends, magstorya sa naayo ko bala, Dro, naayo ko bala muna. So, ang ano ko lang sa hilot, sometimes magpalato bala, sometimes hindi mo mabalaan ang hindi mo pa mabalaan ang cause ang ina. Example, natipalo ka, so ihilot ka. Abi kung may may fracture ka da, na may crack na nga gamay, kag ginpalato ya pa, kung nagdako pa ang ano, ang injury, basi pwede nga mapadako, ma ipa-worsen pa ang injury.
Ang Physical Medicine and Fitness Center sa Riverside Medical Center ang open from eight A M to seven P M. From Monday to Saturday naman, pwede magkonsulta sa kay Doctor Sanchez from nine thirty A M to twelve noon. May promo sila karon nga enroll two plus one sa gym. Sa ten sessions para sa stroke rehab, may plus two. Tandaan, pwede maglala ang injury kung magmatumato lang kag mag-self-medicate. O kung ang simple nga pain, mas magalala kung sala ang ginahimo nga pamaagi para madula ini. Mas maayo sa gihapon, magkonsulta sa doktor para sigurado ka.